Hello mga mami! Mag-uulam tayo ngayon ng ampalaya. Itong ampalaya ay ibinigay lang sa atin. Ayan, naghihiwa na nga ako yung isang ampalaya. Lalagyan lang pala natin ng suka, paminta at kunting magic sarap. At syempre meron din itong sibuyas. Hinugasan ko lang ng kaunti yung ampalaya. Kunting hugas lang talaga kasi gusto ko sa ampalaya ang mapait pa rin. Kaya nga tayo nag-ampalaya, di ba? Ayan na mga mi, nilagyan ko na ng konting asin. Titimplahan na natin. Lagyan na lang ng konting paminta at konting magic sarap para may lasa. At meron ako ditong tuyo para mas malasa yung ating ampalaya. Himay-himayin ko lang ang tuyo. Tanggalin lang natin ang tinik. Napakasarap din ng ganitong ulam. Ang ampalaya pag nababad sa suka ay napakasarap. Lalo na at bagong pitas ang ampalaya. Pwede rin dito yung tinapa mga mami. Ipiprito lang din natin, tapos himay-himayin, tapos ilagay natin dito sa ampalaya natin. Ayan na nga, nagugutom na ako. Naaamoy ko na ang suka. Pa-follow naman ang aking page mga mami. Pa-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Pa-search lang ng Melmars Kitchen. Yan po ang aking YouTube channel. Itong ampalaya ay dagdag sa ating ulam na fried chicken. Ang fried chicken ay binili lang natin sa labas. Kasi anong oras na na, hindi na ako makakapagluto. Bye mga mi! Hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood.